Okay mga ka-farming, ang ipapakita natin ngayon is stink bug. And yes, isa po siyang insect, isa po siyang peste na mahirap din pong i-treat ng mga farmers. Ayan, kung makikita nyo yung likod niya, parang yung biniyak na diamond. And isa pa, mabaho talaga to. Ano ba yung ginagawa nila dito sa ating tanim? So sinisipsip niya yung leaves niya, pati yung mga stem, saka yung mga bunga. So kung i-observe nyo yung bunga niya, maaaring na-deform or pangit yung shape niya. Saka yung leaves niya, oh. Meron kasi silang panipsip yan. Iyan po yung ginagamit nila na panipsip sa mga bunga, leaves ng ating mga tanim. Saka yung bark. Item. Ayun, mabaho pa siya. Mm.